Isang marangyang sasakyan ang humaharurot sa dilim, bumaba ang isang babae na may marangal at mataas na kalidad. Mariin niyang tinanggal ang tent kung saan naglalandi ang kasintahan niyang lalaking ama Chanam. Maglalatag ba siya ng sungay sa kanya, ipapakita niya sa kanya na wala siyang mukha. Pagkatapos niyang harapin ang masamang Chanam, si Xunuo ay hindi pa nakapagdiwang nang matanggap niya ang masamang balita. Ang kanyang adoptive older brother na si Shen Jiahe ay malapit ng manungkulan bilang direktor ng Vintner Corporation. Kung hindi siya agad umuwi ngayon, baka wala na siyang masuot na damit sa hinaharap. Sa pagdiriwang ni Shen Jiahe, ang lahat sa labas ay humahanga sa kanya, ngunit sa loob ng kanilang puso ay nanlalait pa rin. Siya say ampon lang ng pamilya Xu, wala kailanman magiging marangal na katayuan. Ang mas lalo pang ikinagulat ni Shen Jiahe ay ang biglaang pagdating ni Xunuo. Siya, suot ang isang napakagandang damit ay lumapit sa kanya. Ang dalawang magandang lalaki at babae ay nagsayaw ng isang magandang sayaw. Ngunit iyan lamang ang nakita ng lahat. Sa katunayan, silang dalawa ay nasa isang napakagaling na pag-uusap. Muling binanggit ni Xunuo ang kanyang pagkakakilanlan, ikaw, Shen.